Wow! Ang lupit! Bakit? Papasok ka na ba? Wow! Papasyon pa lang. Papasok na sino magbigay ng bag mo?
Tito J R.
Sino?
Tito J R.
Tito J R saka sino?
Si Tita Lexi.
Tita Lindsay. Tingin nga. Ang lupit! Ang ganda nito, brad ah. Si Poro... Pororot. <laughs> Pororot, ang lupit mo. <laughs> Excited ka sa pasukan? Asa pa iba mong bag? Di ba may... Aba, eto ang ano. Ang tindi nito ah. Dapat pag sinuot mo yan, isa sa likod, isa sa harap. Yan, pag ganyan. <laughs> Bili na kayo ng bag. <laughs> Ang lupit mo talaga, ano? Aba, eto pa. Ang dami mo naman bag. Benta kaya natin itong iba. Joke lang.
Ayo.
Ayaw, di pa pwede yun. Oh. Oh. Ba, ang lupit nito, ano? Napakatindi nito, ha. Swerte mo, ha. Galing kay ano yan, eh. Ate Hailey. Di ba? Malaki naman na si Ate Hailey, di ba? Matangkad. Ang sabi mo kay Ate Hailey dati?
So, ha?
Di ba may sinabi ka?
Hmm.
Sabi mo, maganda si Ate Hailey.
Ay.
Sabi mo dati. Di ba? Di ba?
Di ba na nakalimutan?
<laughs> Lupit ng bag mo, ha. Tatlo na yung bag mo. Oh, yan, di ba? Dapat ito, sa akin to. Oh, papasok na rin ako.
Ayo.
<laughs> Di ba? Ang tingnan mo, ito dadalhin mo.
Ito mo.
Ito favorite mo.
Mama,
Wow. Pangalan ng teacher mo?
Ma'am Ed.
Aba, si Ma'am Elda. Aba, mabait yun. Magaling pa. Di ba? Aba, oh, ganda. Oh, pwede na yan. Hindi na kayo kailangan, hindi ka na kailangan bumili ng bago, no? Huh. Wala dalawa. Ito, grade. Ito sa grade three. Ito sa grade four. Oh, ito naman, sa grade five ulit. Babalik ngayon to sa grade. Itatago ito.
Hindi, sabi ni Mami, grade five, grade four daw eh.
Hmm. Ah, ito sa grade four to. Ah, tatago ulit yan. Oh, ito na. Mamamana mo ngayon kay Kuya to. Sa grade six.
Ay, ba't na? Malalaki na.
Grade five, saka grade six, no?
Kay Kuya yun.
Ano? Papasok na rin kami sa school. Ayan ang bag niya ulit, bago, ha? Ano, salamat kay kay Tito Jer. Ano naman boses mo?
At Tita Lindsay.
Hina naman ang boses mo, no? Thank you, di ba? O, ba? Ganda niya, na. O, solid yan, guys, ha? O, kaya kayo, magalingan nyo sa school, no? Para nareregaluhan din kayo ng bag.
<laughs> Wala, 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 wala na, wala ka ng gastos pambili ng bag.
<laughs> Di ba? Di ba? O, kaya nga ba? Swerte, wala na raw akong gastos. Hmm? Bait kasi Mayora. O, hindi na kailangan bumili, na? Thank you po sa inyo.